After Sinulog Festival sa Cebu, maagang nag-workout ang mag-asawa. Hilig ni Kim Chiu ang umiinom ng coffee kaya itong si Langga o Palangga ay palaging may pakape sa aktres. Ano pa ba ang hindi kayang ipakita ni Paulo? Hulog na hulog na rin kasi ang mga fans sa mga act of service na ginagawa niya kay Kim Chiu. Napakaswerte na niya sa totoo lang. Sinong mag-aakala na ang bilis ni Lord? Pinapasaya niya ng husto itong si Kim Chiu. Ayon nga sa mga komento, bibihira lang ako magkaroon ng idol sa Pilipinas. First time ko ma-in love sa love team. Hindi ko expect na lahat ng mga ganap nila ay naroon ako para suportahan sila. Sinusubaybayan ang mga projects at totoo ang chismis. Napakabait ng KimPau sa personal. Hindi sila isnab at palangiti, lalo na itong si Kim Chiu. Napaka-sweet o napaka-sweet ngumiti. Kaya hindi rin kami nagtataka kung bakit nahahawa na itong si Paulo Avelino. Maganda din na palaging magkasama sila. Patatag ng patatag ang kanilang samahan. Pati ang malalaking pagbabago ni Paulo mas malinaw pa sa sikat ng araw. Ayon pa sa isang komento, hindi kami magsasawa sa KimPau ngayon. Ngayon na mas alam namin na maraming inggit sa kanilang samahan. Patuloy pa rin kaming susuporta at hindi magbabago sa pagbibigay ng efforts at pagmamahal sa kanila. We love you guys.